Aray ko po. Ngayon po ay 11 dito ng umaga. Magandang umaga po. Ito na naman si Nanay Claire. Magluluto po naman tayo ng Bicol Express na lechon. Ito po, oh. Kasi pong kabaysan ko ay nag-birthday, nanay ni Wilson, nagpadala po ng lechon. Ito po. Ay mas gusto po ng mga bata ay Bicol Express na lechon. Kaya ito po ang ating mga sahog. Bawang, sibuyas, at saka po luya. Luya po. Meron din po ito. Ito po yung ating sili. Dalawang klase ang ating sili. Ayan po, ayan. Ayan. Isa pong green at isang pula. Lalagyan din po natin ng gata. At saka po, lalagyan po natin ng alamang bagoong. At saka po ito, pepper. Ayan. Buksan po natin ang ating. Ayan ang ating pong kawali. Alam po ninyo na, nakapaglagay na po ako ng bawang at saka luya nang maalala kong ibibideo ko nga pala itong lechong Bicol Express na lechon. Ayan po. Kaya ito po bawang at luya. Atin po lang igigisa-gisa ng bumango. Hindi po kasi mahilig ang mga bata dito sa lechon kawali. Nagluto na po ako noon nung kami merong lechon belly. Nung marami kaming lechon belly na natira noon, ginawa ko pong lechon Bicol Express. Ayun, gustong gusto po ng mga bata. Kaya ito po. Nilagay na po natin ang sibuyas. Damihan natin po ang sibuyas. Ayan. Ito po inano ko na. Ito aking ginayat na kanina. Ayan. Lagyan na po natin ng paminta para po magisa din ang paminta. Ayan. Lagyan na natin ang apoy. Malakas.
Gigisa po natin ang alamang. Wala na po kami nung alamang na binibili po namin na balayan yata yun. Eh, ito po'y panlagay ko po ito sa ano eh. Panlagay ko sa, tama na po siguro ito. Sa ginagawa ko po mga chili garlic. Ayan. Gigisa po natin para maalis po yung lansa. Bubuksan ko po ang exhaust para hindi mabaho. Ayan. Para po, luto na naman po itong alamang na ito, kaya lang, gusto ko po talaga ginigisa pa para po hindi malansa. Ayoko po kasi ng malansa. Kaya meron tayong luya. Ayan. Bilis po itong lutuin at luto na po yung ating lechon. Lagyan na po natin itong ating lechon. Ayan. Dami. Dami pala, oh. Lalaki ng tipak. Hindi ko na tinipak yung iba. Ay, dapat pala ito natin maputol. Kasi malalaki po yung tipak ng iba. Para po magisa siya sa bagoong, sa alamang. Meron din po kami bagoong isda, kaya lang pang ano namin yun, pang kari, pang pakbet. Atin pong pang. Pang po natin para pareho ang, ayan. Putulin ko lang po ito. Dagdag na po natin ang ating pinutol. Bango. Mabango po yung ano, mabango po yung tawag dito, yung alamang. Parang binagoongan siya na may gata. <laughs> Ano, nakasama pang ano, tanglad. Masarap po naman itong lechon, may lasa po.
Lalagay na po natin yung gata. Kasi po nagtututong na ang ating lechon. Isa lang po lata ilalagay natin. Ang dami na po kasi. Lalagay na po natin itong sili. Kung maglagay po ako ng sili, yung may gata na, para po hindi masyadong talab ang halang. Ayan. Kung pakakatihin lang sa gata, ay siya, luto na po ang ating Bicol Express na lechon. Susunod ko po naman lulutuin dito, magsisigang po ako ng isang bangus na sasamahan ko po nung tanigi. Meron pa po pala ako natirang tanigi na isang gilet at kalahati. At susubukan ko pong pumitas na ng aking tanim na mustasa sa aming garden. May tanim po akong mustasa. Ayan. Ayan po. Tikman nga po natin. Parang kulang sa alat. Lagyan po natin ng konting asin. Pampalasa din po ang asin, oh. Isang kurot lang po. Ito pong asin natin na Himalayan. Ayan. Ay, hindi ko sure itong takip niya. Ayan. Ako po'y naggagawa na ng mga ganito. May maliit po kasi akong food processor. Kasi yung apo ko po si Jolo, araw-araw nagluluto, kailangan nito. Pang baon niya.
Ayan po ang ating Bicol Express na lechon. Titikman po natin ang halang. Pagkakulang pa po, lalagyan ko po ng sili pa. Ayan. Ayan. Tingnan po natin kung lumasa na yung halang. Okay na po yung halang. At ito po'y, ano pa, tama-tama lang po yung halang. Sarap. Ayan po. Kakatektahin lang po natin ng kaunti pa. Kasi hindi po naman pwede nating labugin na yung lechon. Baka po madurog. Sarap. Sarap po. Napakasarap. Madaming kanin ang kailangan nito. Yan po. Yan. Hindi po masyado. Nadudurog na po yung laman ng lechon eh, oh. Ayan. Ito lang po. Sarap. Okay na po ang ating Bicol Express na lechon. Ayan po, ang sarap, oh. Sarap po ng lasa. Kaya hanggang dito na lang po. Salamat po sa inyong panonood. Bye-bye po. At mamaya po ay pupunta po tayo dun sa aking, total 11 pa lang naman ito. Kuha po tayo ng ano, ng mustasa. Lalak po natin sa sinigang. Gusto ko po, ay, naulan pala. Malakas yata ang ulan. Naulan po, eh. Malakas po ang ulan, mga kasenyor. Ayan po. Yan po yung aking ano eh. Ayan po yung aking tanim na mustasa. Ayan, pwede na pong pumitas ng dahon. Ayan po, oh. Umuulan. Yan po aking mga lettuce. Ayun po yung aking Patatas. Ito po yung aking pechay. Ayan, ayan po, ayan, ayan. Ayan po yung aking mga gulay na tanim. Ayan, pinakikita ko lang po sa inyo. Hindi pa po nalabas ang mga bulaklak ng aming mga tanim na bulaklakan. Yun lang po. Ay, ang tulip ko lang po. Ayun, oh. Kita po ninyo, mga kasing niya. Ayun. Mga kananay, ka-garden. Ayan po ang aking tulip. Ayan, ay, thank you po at umulan. Hindi na po ako magdidilig. Kahapon po kasi ng umaga ako nagdilig. Mamaya na po ako mangunguha ng mustasang pansigang. Kasi po, ang lakas po ng ulan. Eh, ang ulan po dito yung napakalamig. Parang may kasama yelo. Kaya sige po, hanggang dito na lang po. At salamat po ng maraming marami sa inyong panunood. Isa na naman pong, kung kayo po may sobrang mga lechon, hindi lang po paksiw lechon ang inyo pong magagawa. Marami pong magagawa. Pwede rin po ang sisig na lechon. Pero dito po, paborito po yung Bicol Express na lechon. Kaya hanggang dito na lang po. Bye-bye po. God bless you all. At shout out po dun sa lahat ng aming pong subscriber. Salamat po sa inyong panonood. Thank you very much. God bless you all.